Kabila, ibang mundo na. Isa lang to, isang barangay lang nakakasakop ito, Barangay Tres, ito ng barangay. Kaya dapat magpasakop sila. Ngayon, kung hindi sila magpapasakop, wala rin silang dahilan para manatili rito. Kasi may sarili silang mundo, taga saan ba sila? Hindi kasi sila taga Maynila, taga Navotas. Hindi sila sa Navotas magtinda, tapos taga Maynila, magkapwesto tayo rito. Yun lang, sabihan niyo sa kanila. Kasi kung kayo maglilinis, sila hindi makikisama, eh wala nang dahilan para manatili sila rito.
Yun nga din po ang gusto namin, ano,
Dapat nandiyan ba sila? Dapat
tulungan din po sana kami ng ano, sir, maalalayan din po kami para po sa
sobra-sobrang natulong sa inyo dito. Kayo lang hindi nakikisama rito, mga bendo.
Eh, lalo na doon sa dulo, sir, talaga, ang hirap po talaga pakisamahan.
Kita nyo rito, ilang, ilang beses na kami nagpapalinis dito, ilang beses na kami nagpapablasing dito.
Yun nga po.
Pero pag ilang taon, pero pagbalik namin, yung pinagbobodegahan nyo, ganun pa rin. Diba? Oo, kasi yung ano ito eh, yung pwesto nyo rito, pwesto ng bahay nyo, pag malasakitan nyo ito. Ngayon, may mga permit kayo nilalapat. Pwedeng ma-revoke yung permit nyo pag hindi kayo hindi kayo sumunod sa mga matinong regulasyon. Yung kalinisan sa kakayusan lang naman hinihingi namin sa inyo. Makipagtulungan kayo. O ngayon, pag naayos yung kayo ng permit, lumabag kayo sa rules and regulation ng kalinisan sa kaayusan, papatanggal yun, papaalisin nyo. Ngayon, kung wala pa kayong hawak na permit, hindi kayo i-issue ng barangay para makarating sa hawkers. O ngayon, nandito na, nakalatag kayo. Titignan pa rin kayo, supervise pa rin kayo. Kung sino hindi susunod nyo. Wala nang ano, wala nang three days suspension. Isang beses na mahuli ng marumi. May bodega, may tambak, dugyot. Alis na sa bahay ni Kuya. Hindi, pagbalik niyo rito. Eh kasi sino mauusin eh. Hindi, tinda lang kayo ng tinda, tinda lang kayo ng tinda. Hindi lang naman namin kayo ang iniisip dito. Buong Maynila ito ang iniisip ng ano. Hindi lang kayo ang iniintindi rito, buong Maynila. Dapat dito pala sa inyo, panatilihin niyo ito para tumagal ito. Parang walang ganito nangyayari sa lugar. Dalawang araw na. Magkano na wala? Diba? Sa inyo, di ba? Sa part nyo. Part nyo nawala, sayang din nyo. Kasi dahil sa inyo.
Di ba, five six pa po.
Ay, five seven dahil nga sa inyo, nawala yung bawal magbodega. Panatilihin nyo malinis yung pwesto nyo. Hindi yung kung kailan naaalis, saka maglilinis. Bakit pa hindi nyo, hindi nyo, ano sa sarili nyo? Nakapwesto pa lang to. May bumagsak dyan, linisin nyo na. Kaya ang nag-i-inspection, ang nanguhuli, ang nag-clearing. Hindi naman namin pupunta rito kung kailan kayo tapos na. Ay, naabot namin, wala na. Siyempre pupunta kami, may nakapwesto pa. Para malinis namin, para makakita namin. Kaya sabihin nyo bilang amigo, namumuno ng asosasyon. Hindi kung kailan aalis, saka naglilinis. Hindi pala, mayat maya, linis lang. Parang dumura ako, punasan na agad, talaga. Alisin na agad. Eh kasi, yun ang magiging dahilan eh. Nag-clearing, may nag-inspect. Nakita may tambak ng basura. Oh, wala ka na. Kukunin na yung permit mo. Kasi hindi kasi.
Ano nyo na yun para, kasi puro reklamo rito, reklamo, reklamo. Tapos ang barangay, nandiyan ang barangay, sasabihan natin ng barangay, na yung mga namamalengke rito na nakamotor, hindi na sa labas, hindi na sila sa Carmen Planas. Pila nila yung motor doon. O kaya maglagay sila rito, buhayin nila itong yung tropa nila, tapos may C C T V naman rito, nagbabantay, bandido nila pag may nakita sila. O mga ano, pasaway na mga ano, namimili, alis kayo din, ano. Tulungan lang kayo, yung part nila, part nila. Tulungan kayo, parang hindi na kami lumalabas dito yung mga gobyerno. Sa inyo pa lang, dito pa lang, ginagawa niyo na yung maganda. Kasi ay, gusto nyo, araw-araw namin ito pinapasyalan. Kasi pag araw-araw namin ito pinapasyalan, araw-araw kayo makikita rito. O kaya parang di namin kayo pasyalan, tulungan na kayo, tulungan yung barangay. Yung barangay, susuportahan din kayo. Baka mamaya, naglaway-laway kami rito.
Hindi, sir, kami talaga gusto namin gano'n, sir. Talagang hirap lang po talaga sa hindi nakakaintindi ng kalinisan talaga eh. Kaya,
Walang ganun. Dapat isang lugar kayo. Mula Ilaya, sa Planas, Padre Rada, Palengke, pinag-usapan, isa lang kayo. Barangay three, Barangay three. Ngayon, kung gusto nila lumipat ibang barangay, dito sila sa kabila. Sa Barangay two sila, kaya Barangay seven. Ito yung kapatid ko sa Dagupan, oh.
ay, opo, hello po.
Siya yung kumulit sa amin.
Ah,
Kaya kayo, ngayon, gusto namin marinig sa inyo. Tanungin natin yung mga permit nila.
Pero nangako naman sila, eh, sumunod sila kami
Hindi, pero sumunod sila rito, sumama, sumama sila sa
Isa rin na magiging hakbang namin para asosasyon ng barangay ng Manila. Pipilitin namin sila na sumapi na sa asosasyon.
Kung malaman lang namin yung mga pangalan ng mga pasaway,
ay, sige po.
Bibigay naman namin.
Kung ayaw nyo, ano, barangay, gawa na kayo ng certification. Ito yung mga pasaway, ito yung ano, ito, ito, ito yung number.
Gusto rin, yung mga member nyo ng ano, gawa kayo ng biodata, yung mga owner ng store owner, para meron kayong record. Tapos isang folder lang, para walang na may new member tayo. Tapos naka-indicate din doon kung sino yung talagang ano ng barangay two at saka mga taga ibang lugar. Naka-indicate din sa folder nyo, di ba?
Ba, pag may asosasyon, kahit pa paano may, may budget yan. Meron po. Baka pwede naman makiusap sa, sa, sa asosasyon nyo, bawasan nyo sa street sweeper nyo. Sarili nyo yung street sweeper. Na merong, merong karton, may dalawang, dalawang uh, drum na pinutol na pinagyan ng basura, nagwawali sa bawat pwesto. Yun ang nilalagay.
Ilalagay. Ayun.
Kaya may naimpok na basura yung, yung pwesto, may naimpok na ng basura, doon nila nilalabas, sila yung taga-kolekta, sila maglalabas sa basura.
Halimbawa, yung basura, lalagyan ng plastic.
Para wala na turuan.
Ayun,
Tapos lahat ng pwesto kailangan eh, walis ang pandakot.
Dapat.
O magkano lang naman babawas yun na pangkain nyo. Diba? Ay, balutan nyo ng gulay, balutan nyo ng isda, pang prutas. Kaya hindi, kung siguro di bobo lang kasi nag-aawal siya eh. Pero kailangan, meron silang gamit. May karton, may lagyan ng basura, may walis, may pandakot. Oh, yun lang. Para, ngayon, kung gusto nyo hindi na maiba, yung street sweeper na ng barangay gamitin nyo, para pa ba makadagdag sa, sa street sweeper nyo.
Problema dun, sir.
Para magsipag lalo. Oo, tulungan nyo to kasi para sa inyo to. Ilang araw kayo walang latag.
Oo nga, sir eh.
Oo.
Pero hindi pa kami tanggal-tanggal.
Para po kayo, yung mga yun, meron po kasi silang pinaka